So ito na nga yung ating kanin. Kanon na, di ba? Ang laki ng kanin, ha?
Kanin, kanin.
Kanin yan. So ito yung malalaking ano natin, kaldero. Ito ay kanin at may sabaw sa ating lunch for today. Oo, at syempre yung ating cake na birthday ni Pudoy. At may dinuguan tayo. Ayan po yung ating dinuguan. Diba? At syempre may mga paraffle mamaya sa ating selebrasyon. Yan.
Everybody, happy second anniversary sa Hinaguan Nature Park. And meron tayong pa-raffle draw. Mamaya, ay kinontak ako ni Ate Ofi para magkuan siya ng mga paninda ko sa raffle draw. So ito yung raffle draw mamaya.
Ngalan ba?
Uy, ito yung raffle draw.
Dadan.
May chika sa nga ito ang ating Nga ikaw mo magkunan niya.
Bakit mo pagsika malay ko ba?
Ito ang first prize, MK Watch.
Hala. Ha?
Then, second prize, Rolex.
Hala! Hala, di basta-basta. Hala.
Third prize, 4-in-1 perfume.
Oh, basahan na. Kasi ba pagbasa na.
Beach. <laughs> Tapos, kung sa mga before ang mga grand prizes, mga t-shirt muna. Tapos, perfume.
Mo ni kay mga nanay mga ran, mo ni mga Ano.
Oh, okay ran. Close to.
Mo ni mga wala na mahalin.
Hala.
Tapos, binigyan ka ni Ate Office, sininda din niya ako ng pera.
50,000.
Iabot ko daw sa'yo. 15,000! Wala akong video.
Hala.
Okay.
Wala na, okay na.
Aside sa mga grand prizes na MK Watch with Diamond and Rolex with, ayan, nagbigay din si Ate Ofi ng 550!
Kasi ayo kay overcast.
5,000 pesos.
Ay kay over ba?
Wala ko nakatoothbrush. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10.
Guys, 5,000.
Ayan, 5,000 pesos.
Ah,
Hindi, pandagdag mo lang. Ito yung mga prices.
Yeah! Pandagdag ko to sa manpower kasi sobrang dami kasi nagtrabaho ngayon eh. Nagtago-tago galing mi ko ang trabaho karon naman sila so magbayad ta karon sa ilahan. Sa mga naglinis lang to, mga naglaba, tagluto.
Yay!
Yung mga tumambay na ngayon, nag-vlog-vlog.
Gani.
Oh, sa mga kikapoy mi dito.
Unang
Para na sa mga manpower katong gatag ni Beshi Team Palaging Gutom Kit Berry. Thank you so much. Siyempre kina Tiki, thank you so much. Kita Ate
Tabot.
Tebot.
Tita Bot, thank you kay Mama Ana, kay Mama Weng, Mama May Abby, of course. Ayan, sa lahat. Ang gusto kong batiin kay Mama Marina, birthday pala ni Mama Marina 5 days ago.
Hi, happy birthday, Mami!
Mother, happy birthday! We love you!
Happy birthday!
Please, nalimutan. Di ko kasi Hindi ko, hindi
Siya nga taog 9.
Echang dayon.
kasi ako nag-i-scroll, di ba? Happy birthday ni Ichang! Lami na kayo ka. Anyway, thank you so much, Mama Opi, for this.
Yes.
La later ni siya.
So ikaw na mag-announce sa atong grand prizes.
Ay, sa ato, atong crown para sa Miss Gay Lotto. Wala itong bulak. Ah, ito yung para announcement niya.
Ikaw mag-announce sa atong
Pababuhat lang ta.
Baka unsay mechanics sa kwan, unsay
Ah, is this
dili
qualified?
tanan nga narin to?
bawal butang raman.
Ha? Dili ba?
Kita daw tanan.
Unsay qualified?
Tanan qualified.
Guest tanan tanan guest.
Guess tanan.
Tanan guest,
Oh, tanan.
Ah, okay.
dapat sila magkuhan.
So, dapat pag mo magkaroon ng staff.
Staff, tanan. Oh.
Mag-imo na ta.
So, thank you so much, Mama May Opi. Ah, magpapaprice na lang ako mamaya. Bukod dito, cash na lang. Ano ba, 1,000 or 2,000, ana. Or 500 cash, dalawa, tapos isang 1,000.
Wait.
Bawas ko dito, Mama Opi, ha. Ayan. Uli na mo dito.
Thank you, everybody.
Ito yung apritada. Ayan yung apritada, guys. Tayo maglauya muna ang ulam namin today for lunch. Ang ano, preparasyon natin.
Dapat sa kaldero ha, lauya ha.
So far, happy.
Kuani or
Hello, Ma'am Daisy.
Ang ulam natin ay may humba,
Napanood mo na yung vlog ko, Ma'am Ate Daisy.
May balak ng panbret.
Panoorin mo yung vlog ko, Ate Daisy.
Day.
dinuguan, meron naman tayong dinuguan.
Okay mo may
This Ate Daisy, oh.
At meron din tayong, ano to?
Kuha naman si Ivy God.
Bepsi, ano to, Bepsi?
Balance na lang.
Ayan.
Dong!
Ewan ko ano pangalan nito.
Panoorin mo yung vlog ko.
Dong!
Napanood mo na.
At may apritada tayo at may cake tayo.
Ay, kasi dong Ben. Ano na kayo ulit, dong?
Ito na po yung ato natin at may ano.
Ivy na ko na wala.
Oh. Tapos na, nagustuhan ko na. Ay, wow! Thank you. Thank you. Ate Desi, baka may palaro ka.
Ah, di mo gamit ah.
Ay, na lang magkaan.
Imo nila. Oh.
Ford. Pipili na ni makuha ni something sa lauya ba? Ano ba?
Ah, siya, tulog?
Kain!
Para asa nang statement imo na ako.
Ah, sa'yo. Sa'yo.
Gusto ng presyo.
Oh.
Ah? Okay, tama.
Kain tayo.
Thank you everyone for greetings.
Daming ulam.
Miss Simply Avery, your battery is getting low at 20%. It's time to charge it.
Ma, sa kanya ibalik na.
Ano oras yung party baka? Mas 6 p.m.
Dinner. Dinner time.
Dinner.
Dinner ang kuan, kaon ka na. Day.
Alam niyo guys, sobrang init dito. I think yung Pilipinas.
Wala ka na ko abay.
Kasi gagawin 40 years or 1 year per Oh.
Ano na save ang save sa
Okay,
Ayun.
Hinaguan tsaka lauya.
Okay na yun, ako sila ni Conjel. So, okay na yun.
Okay na gani. Okay na dito.
Mga bayot mo, dili po, babae po kami. Mga bayot, pero tatang. Hindi nila ang magbabayot tayo.
Ang sarap ng sabaw.
Malamig sa Manila, makulimlim ah.
Yes, ang sarap ng sabaw.
Ang sarap siya dahil.
Ito na eh.
Live si Oyong. Live po kadi ayo.
Madam.
Da, dito na po.
Ang sarap.
Shout out from Dubai.
Sarap naman ito eh.
Nag-live ka dahil? Ano mo yung nag-live?
Arjan.
Ha?
I request.
Mag-live ka? Kasi request nimo, Jai.
Nag-video naman ko.
Ha? Kasi request nimo. Kasi request daw.
May pakiusap ko niya ha, karon lang ako mag-request ha, gamay naman ito handa. Wala say magputos mintras wala pa na humantanan.
Ako gyud.
Dito din ate oh, mas laganap kaya laganap ang fire dito sa oh, yung mga wildfire pa sa Amerika talaga.
Kay okay naman unta, basig na yung mga bisita ninyo ba?
Pag forest fire, ganun.
Kain.
Ito sukain ah. Pwede ni JJ kay cook daw.
Yung break ko.
Yung bitok ah.
Sprite ako gayon.
Ba dito?
Sarap ko rin ko abot.
Salamat ka sa ako na chika.
Pinaghanap ko ha.
Kay why bay mamutos ha, magka
Yeah, wala man sila.
Wala to sa itong time gali.
Dan, sa please ko na, Dan, please ka
Ah,
Nay
ba?
dili anniversary.
mabilin.
Atong kuan dahil sa to.
Katong opening.
Dili opening kani.
Blessings.
Blessing. Namutos na tanan ako may mga bisita na ngabot.
Mugali ako mamuga kung nauna gali.
Lan, baka dahil.
Kasi humana sa gyud ang event yun. Ayan ang whatever sobra na.
Mao man.
Ah. Special mention to kinsay mong gipa na to. Bakang,
Ay, bagay ko nakatong mo ah.
baka
Basta tanaw na nato kung wala na gidya ba.
lagi kay.
Ako lagi ang gi-invite si Abi ra gid si Kano ug si Chris dili makani. Ay kana ding mga pamilya ni Daddy oh.
Kain na. Ila-ila ka.
Dili sa Sungki ka. Jen!
Sa muday.
Okay, nay.
Dami mong girl. Okay?
Ay, inagas! Inagas! Dami mong girl. Go, ina, go. Kasi go.
Dami.
Dami mong girl. Shongke? Ah.
Clifford. Clifford. Clifford.
Jinky Sam.
Kamay na si Kamay na si Chongki.
Si Oyong day.
Pangit ang naong si Oyong.
Kamay sa ka. Kamay.
Before it, itadakimasu. After, gochisousama deshita.
Itadakimasu!
Itadakimasu!
Numbers, ganyan, o body parts, hindi. Pero puro naman mga Pinoy yung mga kasama, mga Bisaya, no?
When you go to Japan, how did you nice train? If you
With our Mama Mary. Our Mama Mary. We use card.
Kita niya picture.
What do you call that? Yung card?
Going to Japan last year.
What do you call that? Your card for the train?
We've been
Ah, Suica, Suica.
We've been in Japan last year.
We've been, we use
W apostrophe V E. We've been.
Or we put 2,000 yen, 3,000 yen.
We've been.
Bukas.